Hi guys.
Hindi ko pa nga na, ang dami ko pa hindi na, ano, na-edit. Natatamad ako mag-edit.
Andito kami ni May ngayon guys, oh, sa palengke nila, nagagala.
Dito yung te, ko kasi Sabado.
Saan? Ah, dan. Tapos, halika na. Wala naman. Ha? Ano? Ah, marami tayong sombrero eh. Alin? Ha? Tara na, dali. Doon na ka na bumili sa Pilipinas. Ayan o, yung mura na ganyan, may oh. Magpadala ka ng ganyan pasalubong mo sa Pilipinas. Oo. Ayan o, ayan mo. Oh, guys. Mm. Ngot-ngotin. Ayan o, ma. May magkano yung manto na ganyan maliliit? Ayan o. May mga damitan pala dito, may oh, mga duster oh. Yan oh. Tag one hundred lang din yan, may.
Oo, one hundred din yan sa atin sa Pinas.
Ito, one hundred din yan?
Sa atin sa Pinas, one hundred din yan.
Hmm, mayroon mga ganyan sa, sa Pilipinas na one hundred.
Oo.
Bili mo ako.
Taytay.
Bili mo ako.
Taytay, dami doon.
Bili mo ako, ha.
Napanood ko kasi sa vlog.
Ah? Ito maganda oh, green. Tara.
Black ang
Oh, black maganda.
para yung sa kahit sa dessert.
Tara, pasok tayo dito.
Baka matanong ano?
Ayun, guys. Nagbibideo lang ako, guys.
Dito yung nakapwesto, te, oh, yung mura na may tag fifty lang ang stand ng cellphone.
Ha?
Stand ng cellphone may tag one hundred, tag fifty.
Ah, doon nga eh. Mayroon ngang twenty eh.
Oo. Ang bango ng linga. Saan ba yun dito?
Ay, tabi ka dyan. Masagas. Ito, dito yun, oh.
Yung linga?
Hindi, parang ito yung mabango, oh.
Hindi, linga yun.
Hindi, ayan nga yun, pinipig. Pinipig yan siya, halika.
Pinipig yun?
Oo, ayan, oh.
Almonds yan eh.
Pinipig yan.
Ah, oo.
Yan yung mabango, pinipig.
Mabango. Yeah, ano nila yun?
Halo-halo dito.
Wala, oh, di sila naglalagay ng halo-halo. Hindi ng halo-halo.
Ang dami ng tinda ngayon, no, pag ano, no, araw, no.
Kunti nga ngayon.
Ba't sa amin, walang gaanong tinda.
Pag linggo lalo, ang dami dito.
Oh?
Puno yan.
Ayan, oh, mga damit, oh.
Puno yan, sarado pa yung top three, oh.
Tabi ka dyan, mama, sagasaan. Ay, may, may, ano to, may. Puto, oh, seventy lang, oh.
Puto ba yan?
Oh, parang puto yan, eh.
Banana
Ay, oo.
eighty nga.
Steam. Steam siya.
Tulad yun ang niluto mo.
Hmm.
Ayan yung top three, oh.
Bakit anong mayroon dyan?
Sarado pa. Diyan yung may mga to, may mga ano, may mga maleta. two hundred lang, oh.
Wala nang ano, may one hundred, may. Wala nang one hundred, may.
Dapat hindi, para ka
Ayun pala yung top three na yan.
Ayan yung top three, ano.
Iikot muna natin. Ayun, nandito ako kay, kay ano, kay May. Hmm, maganda. May kasya kaya sa akin?
Dati meron itong puti, eh. Wala ngayon. May mga damit na mga
May ano yung ginagawa nila dyan, May? May, nagkukulay? Magkano kaya bayad? Nako, tusaw. Ay, dito, May. Hindi naman pala dyan. Asan yung mga gulay dito, May? Ayun, oh, masarap yan, Mi, oh. Magkano kayang kilo dyan?
Sarap yan.
Oo. Eight tosaw.
一样啊，半斤一百，有一斤两百八。
Ah, liang pai po. Ichen ipay o. Yan, oh, mayroon pala, oh.
Yan yung binibili ng amo ko lagi.
Oo, masarap yan, Mi.
Kaya mo rin gawin yan.
Paano?
Lasahan mo lang yung ano sa kasi ano, steam.
Doon na lang ko bibili sa Family Mart ng itlog, no? May, may itlog ba doon?
Oo.
Ano ba to? Ang laki pala ng palengke dito, ah.
Ayun o.
Bumili na ako niyan kahapon, one hundred.
Kano bili mo?
one hundred.
Marami na?
Oo, dalawang lutuan.
Sarap yung sabaw, no?
Pwede pala eh, pag mamalengke ako dito na lang, no? Hindi na ako magdongho.
Ayun o. Ay, sarado ngayon. Kasi rest pala sila ng Huwebes.
Ano yan? Palengke na rin yan pag ano?
Oo.
Ayan yung may market. Ayan pala yun, Mi.
Doon yung may mga mura.
Oo, yung, yung exercise, exercise na yun, doon yon. Ay, oo.
Prutas.
Ayan oh, dalawa one hundred. Mura lang papaya oh. Dalawa one hundred.
Mura na yan.
Ay, chiko to saw. Chiko to saw, ipay? Oh. Mura lang pala din dito, me. Hmm. Sa susunod pala, dito na lang ako mamimili.
Mga gulay. Mura lang din mga gulay dyan. Oh, lalo na ngayong oras.
Hmm.
Binabagsak nila yan.
哦，哎，A 菜六十，青椒五十，地瓜叶四十块，四十块。哦，好了好了，四十块，地瓜叶四十。哎，全家红色番薯啊，
Ang laki pala ng palengke dito, me.
Ay, hindi pala ako nakapag ano. Bibili pala ako ng ano.
Ayan oh, may mga ulo oh. Ayun, kugita. Ano ba yan? Hala.
Pala ako ng
Hala, ang gaganda, me. Ah.
Si Mingmoy, si Sami.
Et, et, sika to sa? Oh, sa, doon kasi one hundred lang doon, mi. Ganyan kalaki, mi.
Ganyan kalaki, one hundred.
Oh, ang ganda, oh. Sariwa, oh. Ang laki. Ganyan nga, one hundred. Kaya nga, gusto ko nga sanang bilhin. Kaya lang.
叫我挂，Hello，
Baka ganon. Ano na.
Ayun, oh, mura lang yun, oh. Ay, tsika to sa. Yang pay. Alam mo, me, doon one hundred lang kasi ang tumpok. Dito, one, one.
Saan yun?
Sa Dongho nga. Gusto ko nga bumili ay one hundred talaga. Ang sariwa pa, oh. Sariwa, sariwa pa siya.
Ang isa, one hundred fifty, ano?
two hundred.
Ah, two hundred.
Ano kaya? Sariwa na sariwa, guys. Ganyan yung niluto ko, may nung nag-video ako. Ganyan yun, one hundred nga.
Hmm.
Mm.
Ba't madilim yung cellphone ko?
Ayan pa, oh, me. Pali, manok.
Ito, cheap. Cheat. Ito, wings.
Oo, pag uwi mo, mabigat yan, me. Tara, me. Me. Let's go. Tara na.
Sarap niyan, guys. Ang sarap niyan, oh. Parang gusto kong bumili.
Bili ka na ah, bigay mo kay Yeye, pabayaran mo kay Yeye. <laughs>
Ha? Marami kasing isda doon. Tsaka na lang pagka ano, dito na lang mamimili.
Sabi mo, Yeye, bumili ako nito. Ayan, hipon.
Oh, magkano kilo?
Mahal kasi two fifty.
Oo, doon din naman two hundred. Ay, mayroon doon two hundred.
Oh,
Oh. Oh.
ah, wala yung nagtitinda ng isda.
Tara na.
哎，阿你四十，
Uy, ang mura ng kamatis.
妈妈跟他一起的，哎，对对对，
Yeah.
对。
Mura lang din ang mga gulay.
Dito tayo dumaan. Mura lang dito yung dilis, yung daan.
Oh, ang isang kilo?
Isang balot.
Oo nga, ganyan. Eh, ano na, doon ako sa Family Mart. Me.
Dito yung nagtitinda ng isda na mura, wala ngayon. Wala ngayon si ate. Mura lang isda doon yung nabili. Tumpok-tumpok lang fifty.
Ganyan din yan, me. Oh, ganyan din, me. Ayan, oh. Ito masarap, me. Paborito ko yan.
Ano yan ang sayote?
Oo. Gusto kong bumili ng repolyo.
Mahal ang repolyo pa naman ngayon.
Oo, ayun, oh, atay. Oh, masarap yan, oh, atay. Me. Masarap yung atay.
Atay?
Mm.
Ayan, bili ka, mura lang dito.
Guys, nagmumukbang kami ng ano, manok.
Ang sarap. Yummy.
Tara. Hmm? Pakita mo. Hmm. Yummy. Maya na. Ubusin muna natin to.
Dito tayo, background mo yan. Sarap.
<laughs> Sarap pag libre. Sarap pag libre, no? Ay, tanggalin mo nga ang plastic mo. Hindi ako makapla... Ay, ito itong laman. Ay, ano mo. Kasi hindi tayo, hindi, nag-video ako eh. Ah, mga batang yagit.
Masarap pag libre.
Sino naglibre?
Secret.
Sino naglibre? Sabihin mo na.
Libre ako na.
Pangalan.
Jocelyn's O F W Taiwan.
Mali.
Ano?
Ah, hindi mo na perfect. Kunin ko yan.
Jocelyn's Vlog O F W Taiwan.
Ayun. Perfect talaga. Kukunin ko yan. <laughs>
Laro ka muna. Ang sarap niya.
Mm, malambot. Oo.
Magkano dito? sixty ano? Mura lang.
Mm, ba't hindi ka bumili? Malapit ka.
Kung tayo nabili ako dyan, eighty. Yung binili natin dati, eighty na ngayon yun.
Ah. Tagal ka na dito? Hindi mo alam?
Hindi ka kami binili yung mga ready to ano na eh.
Sarap. Sa susunod, me, pag pupunta ko dito, ano, dapat hindi ako nagmamadali.
Kaya nga, nung mamimili ka.
Hmm. Dito na ako mamimili pala pagka ano, mura lang din naman eh.
Mura dito ang gulay.
Hmm.
Do you want to know? Well, I've been thinking about you.